Yung adenovirus mga kalapatids, yan yung sakit na napakahirap gamutin, no? So good morning mga kalapatids. Welcome back mga kalapatids. For today's video mga kalapatids, meron nga tayong ibon na gagamutin mga kalapatids, no? Ito nga ang ibon na to, si Goki mga kalapatids. Tinatawag na tong si Goki dahil Goki line daw to mga kalapatids, no? Tinamaan nga to ng adeno mga kalapatids. Ito nga yung asawa ni Batik. Ay mga kalapatids, yung kanyang kondisyon, no? Nanlalata talaga siya mga kalapatids at sa sobrang payat na niya mga kalapatids. No, susubukan natin. Ito yung sakit na napakahirap gamutin mga kalapatids. Okay mga kalapatids, kukunin natin at ipapakita ko sa inyo yung katawan niya, no? Sobrang payat na. Okay. So ito na nga mga kalapatids, no, yung ibon na gagamutin natin, no, tinamaan nga ng adenovirus. Yung adenovirus mga kalapatids, yan yung sakit na napakahirap gamutin, no? Diyan naubos yung ibon natin dati mga kalapatids. Namatayan tayo dati ng 16 pieces na mga young bird, no? Ito mga kalapatids, no, pakita ko sa inyo yung katawan ng ibon. Ayan. Sobrang payat na mga kalapatids. Ayan. Butot balat na. Ayan mga kalapatids. Ngayon nga lang natin napansin to mga kalapatids, no? Mga siguro may isang linggo na pala tong nagkasakit. Ayan, ngayon lang natin nakapa. Ayan mga kalapatids, kita-kita, oh. Napakapayat. Ayan. Sobrang nipis na mga kalapatids. Ayan, i-recover natin siya. Subukan natin gamutin mga kalapatids kung kaya natin gamutin tong ibon na to. Dahil sobrang hirap talaga gamutin yung ano mga kalapatids, adenovirus. Okay, ang gagamitin kong gamot mga kalapatids, no? Ito mga kalapatids, Amoxtin. Ayan. Na nilagay ko nga sa empty capsule mga kalapatids, no? Ayan, nilagay ko sa capsule, no? Tapos ito, dextrose, nilagay ko rin sa capsule mga kalapatids. Kaya yun yung susubukan natin ngayon mga kalapatids, kung kaya natin gamutin tong ibon na to. Okay, update ko kayo kung magamot natin sa ganung pamaraan, no? Tapos mga kalapatids, ito pa, pampatunaw para mabilis matunawan, Victory Pills mga kalapatids. Tapos bawang, ito mga kalapatids. Sana uubra tong gamot na to mga kalapatids. Ito, ngayon ko lang din to susubukan sa itong tinamaan niya ng adeno mga kalapatids. Dahil itong mga gamot na to mga kalapatids, ginagamit ko to sa pag may one eye cold yung ibon at saka sipon mga kalapatids.
Kapag may sipon naman at saka one eye cold yung ibon, pabalik-balik yung one eye cold mga kalapatids. Ang ginagamit ko lang, ampil at saka bawang, tapos oregano mga kalapatids, pinapatak sa mata. Ay, yung tatlo na yan mga kalapatids, siguro isang mabisa yan, subok ko na yan. Lalo na sa panahon ngayon mga kalapatids, no, na tag-ulan, no? Kaya madalas na tinatamaan yung ating mga YB ng sipon at saka one eye cold mga kalapatids. Napakabilis nila madapuan ng ganong sakit mga kalapatids, no? Yun lang ang ginagamot ko, ampil, bawang at saka oregano mga kalapatids, ipapatak sa mata tapos patakan din yung bibig. Yun lang mga kalapatids, kinabukasan makita nyo na yung result ng pag ginamot nyo ng gabi or hapon, kinabukasan mga kalapatids, makita nyo na yung result ng paggamot nyo. Ito naman, susubukan ko, ito ay gawa-gawa ko lang, no? Kaya ito nga, susubukan, no? Amoxtin, dextrose, Victory Pills, bawang at saka multivitamins mga kalapatids. Sana uobra itong gamot na to. Ito ay gawa-gawa na lang natin, no? Tapos ito pinapakain natin to mga kalapatids para pag pinasukan natin ng pag pinainom natin ng gamot, merong ano yung ano niya, butchi niya may laman yung kanyang sikmura, no? Okay mga kalapatids, umpisa na natin yung pagpapainom ng gamot ng ating ibon, no? Okay, kuha natin ng Okay mga kalapatids, una natin painom yung Amoxtin mga kalapatids. Binabasa ko nga yung kapsul ng tubig para diretso-diretso sa lalamunan, hindi dumidikit mga kalapatids, no? Tapos sunod ko yung Amoxtin. Ay ano pala, dextrose mga kalapatids. Ito mga kalapatids, sa Victory Pills para mabilis matunawan yung ibon. Bawang mga kalapatids. Ayan, ito bawang. Ito panghuli mga kalapatids na ibibigay natin, multivitamins. Ito mga kalapatids. Okay. Pinainom na natin mga kalapatids, no? Sana sa loob ng isang linggong gamutan, gagaling na, or 3 days, 4 days mga kalapatids. Napakagandang ibon pa naman mga kalapatids, sayang. Ayan.
Sobrang payat. Sana may recover natin to mga kalapatids. Okay, papakainin natin to ulit mga kalapatids. Titingnan natin kung tutuka siya. Okay mga kalapatids. Kalapatids, no? Lagay natin dito. Bubukod natin yung kanya, bubukod natin siya, no? Balik natin siya sa kanyang kulungan. Bibigyan nga natin ng patuka ngayon mga kalapatids. Pinapatuka ko na nga yan kanina mga kalapatids, no? Ayan. Kahit marami yung kakainin niya mga kalapatids. Eh, GMP3 naman, mabilis siya matunawan mga kalapatids. Magana naman siyang kumain mga kalapatids. Nung mga nakarang araw nga mga kalapatids, no, nawalan siya ng gana ng kain. Kaya pumayat siya ng pumayat. Tapos nang pinapakain pa natin ay flyer mix. Kaya hindi talaga siya natutunawan. Kaya ito, GMP3 na yung pinapakain natin. Tumutuka na siya dahil pinainom natin nung nakaraang araw ng bawang at saka ano nga, Doxyplus mga kalapatids. Ngayon ko lang dinagdag yung Amoxtin. Tumutuka na siya mga kalapatids. Tapos bibigyan natin siya ng tubig, no? Tubig na lang na plain yung ibibigay natin. Ayan, magana naman siyang kumain mga kalapatids. Ayan, parang medyo gumanda-ganda ang condition niya mga kalapatids. Oh. Lalo na kung matunaw na sa katawan niya yung gamot na pinainom natin sa kanya. Pag maubos yung tinutukan niya na yan mga kalapatids, or di man niya maubos, painumin na natin ng tubig. Okay, update ko kayo sa ating mga stock bird na mga hen mga kalapatids. Matagal-tagal pa nga tayong magsalang nito mga kalapatids, no? Pero meron tayong dalawang pares na isasalang mga kalapatids. Yung galing kay Busdan na ibon mga kalapatids na nag 32 overall champion sa atin mga kalapatids. Okay, first time natin makapag champion, no? Pang 32 siya mga kalapatids, yung ibon na isasalang natin. Okay, sa susunod na vlog natin mga kalapatids, papakita ko sa inyo yung ibon. Pupurgahin nga natin yun mga kalapatids. Okay, tapos na siya kumain mga kalapatids at ayan, bibigyan na natin ng tubig mga kalapatids. Sana gagaling tong ibon na to. Sayang mga kalapatids. Lahi daw nito mga kalapatids yung linyada niya, Goki. Benito Goki daw mga kalapatids. Daw lang yon mga kalapatids, no? Kasi di ko naman talaga alam. Binili ko lang din to mga kalapatids sa ating tropa.
Okay mga kalapatids, dito na natin tatapusin yung ating video mga kalapatids. Kung nagustuhan nyo yung ating video mga kalapatids, paki-like, share, and subscribe yung ating YouTube channel mga kalapatids. Sa mga newbie, no, i-share nyo sa tropa nating mga newbie mga kalapatids para malaman nila yung gamot ng ito, makita nila kung paano ako gamutin tong ibon na nagkaroon nga ng adenovirus. At saka yung malaman nila yung gamot na mabisang gamot mga kalapatids, ha. Nasubok ko na yon. Yun nga yung ampil at saka bawang at saka oregano mga kalapatids. Napakabisang gamot sa one eye cold at saka sa ibon na may sipon at halak mga kalapatids. Okay mga kalapatids, happy flying mga kalapatids.